Yun, good day mga kadiyas. Bali, ito yung katatapos lang natin na pipingan na abang sa inidoro. Kasama na yung pagpiping natin para sa magiging ventilasyon or pasingawan nito. So napaka-basic lang mga kadiyas sa mga nagtatanong o wala pang idea sa paglagay ng ventilasyon para sa abang ng inidoro. Ito lang yung panoorin nyo lang ang video nito. So yan, gumamit lang tayo mga kadiyas ng T four by two. At syempre nauna na tayo naglagay ng vertical na tubo dito sa wall. So bago pa man nag-asintada, naglagay na tayo mga kadiyas ng tubo na D dos. So para hindi na tayo mag-chipping. So yun ang pinakamagandang idea. Unahan na natin mga kadiyas yung nag-aasintada or yung mason. At syempre ang pinaka-importante mga kadiyas, mas mabuti kung malapit sa abang ng inidoro o sa stop out ng inidoro yung magiging ventilasyon na ilalagay natin. So para talaga swabe yung magiging flush ng ating inidoro. So bali makikita nyo sa video mga kadiyas na katabi lang yung septic tank nito at ito na nga yung, yung naging linya natin. So nakatap na siya sa septic tank. At para mas maintindihan nyo mga kadiyas, ito yung likurang bahagi ng ginagawa nating C R. So ito yung nauna natin itinayo na two inch na P V C pipe para sa magiging pasingawan natin or ventilation. So yun. So makikita nyo naka-elbow siya sa bandang taas. So hindi na natin sa mga ideas, so tips lang mga ideas, hindi na natin sa tinagos pa sa magiging biga nito. So kasi mo hihina yung tibay ng biga kung ilulusot pa natin yung nakatayong ventilasyon na abang natin. So kung mapapansin niyo mga ideas, hindi na tayo naglagay pa ng pasingawan sa Poso Negro or sa septic tank. So bali yung nilagay na lang, na, nilagay na lang natin ay clean out para sa magiging breather or pagdating ng, pagdating ng panahon. So yun ang magiging access para sa if ever man napuno na yung septic tank natin. So yun yung mga karagdagang mga idea, mga ideas, mga tips. At sana lang makatulong if ever na gusto nyo mag-D I Y or kung kayo na lang ang gagawa. So malaking bagay ito mga ideas. At isa pa sa napaka-importanteng tips mga ideas ay kailangan nakahiwalay yung magiging drain ng C R natin. So nakabukod siya sa linya ng inidoro.
Kumbaga, yung waste galing inidoro ay exclusively papuntang septic tank lamang. At yung mga drains na galing sa C R, lababo, or sa mga sink, kitchen sink, ay siya naman papunta sa mga drainage. So yun, no, maliwanag yun mga kadiyas ha. So klaro yun. So sana nakuha na nyo ng idea.
At sa muli, at your service mga kadiyas, please like, follow, and share at pasubscribe na din po ng ating YouTube channel. Maraming salamat.